Isinumite ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Commission on Appointments ang nominasyon ng ilang opisyal ng Department of Foreign Affairs at Armed Forces of the Philippines. Itinalaga si Ginoong Adrian Bernie Cabardo Candolada bilang Chief of Mission Class 2 at Ambassador ng bansang Colombia. Samantala, itinalaga naman sa ranggong Vice Admiral si Rear Admiral Alfonso F. Torres Jr., habang sa ranggong Major General sina Brigadier General Jimmy Larida at Brigadier General Pedro Balisi Jr. Ang sinumang may pagtutol ay maaari magsumite ng kanilang sinumpaang salaysay sa tanggapan ng Commission on Appointments sa Pasay City. Maaari ring tumawag sa mga sumusunod na numero kung nais malaman ang schedule ng mga pagdinig.